Message for Leo sa kasalukuyan nilang situation. Ano ang gusto mong sabihin? Speak English from heaven. Tingnan natin ang inyong door of journey. Okay. Ito ay pintuan ng inyong journey ng buhay. Okay, tingnan natin kung anong klaseng door ang dapat ninyong tahakin, guys. Kung anong nababagay sa inyong pintuan. <laughs> Tingnan natin. Leo, para to sa'yo. Message sa'yo ng iyong guidance sa inyong kasalukuyang situation. Okay, tingnan natin. Yan ang iyong door. Leo, destiny. Kita niyo yan? Destiny. One door closes, another opens for you. Let the plans of destiny untravel through. Okay, guys. Mukhang kayo ay nakadestiny na umalis, nakadestiny na mag-travel. Okay. Maaring may pintuan na nag-close, anumang klaseng pintuan yan, pintuan ng trabaho, pintuan ng pag-ibig, is may bagong pintuan na magbubukas para sa iyo, guys. At ito ang pintuan for you. Okay? Let the plans of destiny unravel through. Okay. Maaring kung may nagbabadya sa inyong opportunity is huwag niyong pakawalan, guys, sapagkat kayo ay nakadestiny maybe na mag-travel o umalis ng inyong country, okay? Kahit na same na country but mag-travel, okay? O umalis sa inyong tinitirahan. Okay, guys? Yan ay nakadestiny mangyari sa inyo. Sa mga Leo, okay? Sa ilang mga Leo, kung yan ang inyong nararamdaman sa ngayon o inyong pinaplano is i-manifest nyo yan, guys. Okay. Message for Leo para dito sa kanilang destiny. Okay. Kung ano man ang nag-close sa inyong buhay, kung anong klaseng pag-close yan, close ng pag-ibig, close ng trabaho, o close ng kahit ano, is may another door na mag-o-open sa'yo. Okay, tingnan natin ang message for you. Dito sa destiny, anong klaseng destiny itong paparating sa mga Leo? Anong klaseng destiny itong paparating sa mga Leo is Eight of Pentacles. So, about sa work at dapat ka talagang mamili. Okay. Dapat ka talagang mamili dito. Okay? So, about sa inyong opportunity. Anong klaseng destiny ito na dapat malaman ng mga Leo? Eight of Cups. May dapat kang isakripisyo. Okay? Maaring dapat ka mag-isip-isip kung dito na lang ba ako sa situation ko ngayon? Okay? Kung kayo ay in love na in love sa isang person at ayaw na ayaw niyong iwan, is so paano itong opportunity na to na nagbabadya sa inyong buhay? Okay. Leo, ano tong klaseng destiny na paparating sa inyo na dapat ninyong bigyan ng pansin?
Queen of Wands. Okay, your energy is here, Leo. Queen of Wands is nalabas. Ikaw ang main dito, okay? Dapat ay pag-isipan mo itong mabuti, okay? Anong klaseng destiny itong dapat ninyong itong paparating sa inyo at dapat ninyong malaman? Okay, na message sa inyo ng iyong guidance. Six of Cups, okay. Kayo ay nasa gitna ng maaring takot kayong lumabas. Okay, sapagkat kaya ilan sa inyo is kasal, okay, but nahihirapan sa buhay. Okay, nahihirapan kayo sa buhay. Kayo ay kasal, but nahihirapan kayo sa buhay ninyo bilang may asawa, okay, or sa inyong kinalalagyan. So, nandito ka sa gitna ng Eight of Cups and Six of Cups na kayo ay feeling happy naman sa inyong pag-ibig o sa inyong, but may nakatakda sa inyo na maaaring isang oportunidad na dapat ninyong pagsacrificean na aalis kayo sa inyong minamahal o mga minamahal. Okay, tingnan natin. Anong klaseng destiny ang paparating sa mga Leo? Anong gusto mong sabihin na message sa mga Leo tungkol dito sa destiny? Okay. Tungkol dito sa destiny, I need to message dito tungkol dito sa destiny ng mga Leo. Anong gusto mong sabihin? I need to message. Okay. Main female, ikaw ito guys. Okay, number 2 is, ito ay something na kayo ay merong dapat ditong ibalanse sa inyong situation sa ngayon, guys. Okay. Ikaw ang main dito na dapat ikaw ang mag-decide. Leo, tignan natin. Isa pang mahalagang message para dito sa destiny ng mga Leo. Imprisonment. Okay. Maring takot kayo talagang lumabas. Okay. Di ko alam kung anong kinakatakutan nyo at takot kayong lumabas dito sa inyo. Parang, Anong klaseng destiny ito nag-aabang sa mga Leo at dapat nilang malaman? Advice. Spirit angels from heaven. Guardian angel.
Parang takot kayo, guys. Okay. Takot kayong umalis sa inyong boundaries, sa inyong parang wala kayong tiwala na kakayanin ko ba to? Pag ginawa ko to, okay, kakayanin ko ba to? Na iwan ko ang aking pamilya, iwan ko ang taong mahal ko, iwan ko ang taong mga mahal ko. Okay, about dito sa opportunity na to. Okay. Leo, tingnan natin ang message for you ng iyong angel para maliwanagan ka dito sa destiny na pinapahiwatig sa'yo ng iyong guidance. Okay. Tingnan natin, Leo. <clears throat> Messenger of emotion is here. Okay. Okay, guys. Kayo ay may emotional na tao, guys. Homesick ba kayo? Okay. Ang ilang Leo. Leo, tingnan natin ang message sa'yo ng iyong angel para dito sa inyong destiny. Okay, guys. Meron kayong dapat isakripisyo dito para sa inyong paparating na opportunity na to. Okay, kung tatanggapin nyo o hindi. Okay, Leo, tingnan natin. Message for you. Okay, thank you, Spirit. Out with the old, in with the new. Okay. Pinapaalis na kayo ng inyong guidance sa old at pumunta na kayo sa bago. Okay, mukhang maaring dito, kung kayo nasa pag-ibig, guys, ang ilan sa inyo is lutang na lutang kayo sa sobrang pagmamahal at nakakalimutan nyo na minsan ang inyong sarili, ang inyong pangarap, na meron pa kayo dapat na tapusin, meron pa kayong dapat na pangarapin, at meron pa dapat kayong misyon dito sa mundo. Okay. Maaaring ilan sa inyo is, alam niyo yung kayo lang yung nagbibigay ng napakaraming effort sa tao na to, sa pag-ibig na to, at nakakalimutan nyo na na, yeah, meron pa pala akong pangarap sa buhay na iwan ko muna ang tao na to, tuparin ko muna ang sarili ko, tuparin ko muna ang naudlot kong pangarap. Okay. Heaven is showing you a sign that it's time to move in a new direction, Leo. Often is because you're not happy and feel a lack of purpose in your life. This is a wake-up call to make changes that match your heart desires and spiritual truth. Okay. Hinihikayat ka dito ng inyong guidance. Okay. Na mag-change ng direction. Number 16 is 7 is pagpapalit ng mga bago niyong ginagawa sa buhay. Okay. Pag-change. Something na may baguhin ka sa iyong buhay. Maliban dito sa sobra rin yung pagmamahal sa isang tao o sa isang situation. Okay.
Maaaring dapat pa kayong <clears throat> mangarap. Okay. Mangarap pa kayo, okay? Maliban dito, rather than dito sa relationship na to is, this time is dapat career muna, okay, rather than relationship. <clears throat> Tingnan natin, guys. Ang message sa inyo, love message, okay. Ilan sa inyo is in love na in love sa tao na inyong kasalukuyang mahal, okay. But, hindi naman masamang ma-in love, guys. Bigyan ninyo ng tamang balanse ang pag-in love. <laughs> Okay. Kung masyado na kayong nasasakal at nawawala na rin kayo ng parang self-love or yung inyong pangarap ay hinahadlangan ng tao na to is hindi na yun healthy na pag-ibig, guys. Okay, tingnan natin ang message sa'yo about dito sa inyong situation kung kayo ay pumapag-ibig ng sobra. Okay, tingnan natin ang message sa'yo ng iyong guidance. Kung kayo pumapag-ibig ng sobra-sobra at nakakalimutan nyo na ang sarili nyo. Sapagkat nandito ang destiny. Another door is open for you. Okay. Tingnan natin, guys, ang message sa'yo ng iyong guidance. Message mo sa mga Leo. Thank you. Nakikita nyo ang keep the door open. Okay, guys. Thank you, Spirit. Don't be so focused on the closed door that you don't see the one which open for you. Okay? Nakikita nyo to. Hindi ako nagbibiro, guys. Itong una ninyong message is all about door na mag-o-open. Bago mag-o-open, may magko-close at may mag-o-open. So, nandito ulit ang pangalawang message about sa may bagong door na mag-o-open sa inyo. Maaaring dito, guys, sa inyong situation, ilan sa inyo, karamihan sa inyo is tapos na ang relationship na to is pinipilit nyo pang buksan. Kumbaga, isinara nyo na, gusto nyo po ulit buksan. Leo, huwag ganun ang gawin nyo, okay? Pag sinara nyo na ang pinto, i-lock ninyo at itapon nyo ang susi at mag-o-open ang bagong pintuan, bagong pag-asa, bagong pag-ibig, bagong opportunity. Kahit love man yan o kahit trabaho man yan. Pag nag-close na yan, may mag-o-open siyempre, kaya nga yan ay isang wake-up call sa inyo ng inyong guidance. Ibig sabihin, pag kayo ay nasaktan, pag may nang-iwan sa inyo, o may nagsara, o kahit ano yung klaseng pagsasara na yan, relationship man yun o trabaho o any, is, ibig sabihin yan is, yan ay pagtetest sa inyo ni God, ni universe, na may Kung may pagtitiis, may mapapala kang kasayahan later. Okay, Leo? Ito yung sinasabing message sa akin, okay guys, na may mag-o-open na bagong door para sa inyo. So, kung na-close na yan, yung pag-ibig na yan o yung situation na yan is may mag-o-open na bago, kaya yan ay pinapara na sa inyo, okay? Don't be focused on the closer door, on a closed door that you don't see the one which open for you. Hindi mo nakikita ang paparating because nakatutok ka dun sa closed na door. Gusto mo ulit buksan kasi. Gusto mo ulit buksan. So yung hindi ka lumilingon dun sa kabilang side na may nag-o-open na na door. Ibig sabihin, may nag-o-open na opportunity, may nag-o-open na, bawa, nagpapahiwatig na tao, bagong tao sa buhay mo, hindi mo nakita because nakatutok ka dun sa tapos na, okay? So nakikita nyo rin ang isa pang message for you. Out with the old and with the new. Okay? New direction, Leo. New direction. May makikilala ka dito kung hinahanap mo ay tao, bagong tao, may makikilala ka na makakasama mo habang buhay. Okay? Na masasabi mong true love. Ito ay lasting love in here for you, okay? Ito ay romance of a lifetime. Okay, guys. Message for Leo. Payo mo sa mga Leo about dito sa destiny. About dito sa destiny. <laughs> Kung ang makikilala nyo guys is mas matanda sa inyo, kakantahan nila kayo niyan. You are my destiny. Kung alam niyo yung kantang You Are My Destiny. <clears throat> Sasabihan niya kayo ng You Are My Destiny. Okay. Leo, tingnan natin ang message for you. Last <laughs> message for you. Okay. Ako ay kinikilabutan sa inyong message. <clears throat> Okay. Hinihikayat kayo dito na lumabas na kayo talaga sa old door. Okay? Huwag nyo nang buksan. Itapon nyo na yung susi. Okay? Nakita nyo ang the sun dito. Life is a wonderful, Leo. Thrive through the power of positive thinking and inspiring success. At this is your energy, the sun. Okay, Leo, tingnan natin ang iyong message. Last message for you. Okay, Leo. Thank you, Spirit. Nakikita nyo ang mangyayari sa inyo? The Empress. Okay, and the sun is here.
Time to act upon your plans, Leo. Creativity is rewarded. Luxurious or abundant resources is paparating sa inyo, guys, kapag kayo ay nag-iba ng direction. I-close nyo na ng tuluyan yung mga close-close na door na yan at huwag nyo nang buksan-buksan pa, okay? At may bagong pintuan na mag-o-open for you pag nag-close ka na ng tuluyan sa iyong old door. Okay, nakikita nyo yan. Puro yan, new direction, close, i-close nyo ang door at mag-o-open ang bagong door sa inyo at magiging ganito ka. Magiging isa kang empress, okay? At nandito ka pa din. Okay, ang iyong karakter nandito din. Okay, guys? At ito ang inyong message, Leo, at sana kayo ay magising-gising na at may nagbabadyang magandang opportunity sa inyo, magkaroon lang kayo ng more faith pa at saka focus, okay? I-focus ang sarili sa positive at magpatuloy, guys. Huwag pabalik-balik sa luma. Okay? Bye and God bless.